Hindi kasi ano, umpisa nun meron isang probinsyano pupunta na Maynila. Ngayon siyempre, pag pupunta sa Maynila, ang mga probinsyano, meron yung ano, binibigay na parang despedida. Naghanda yung nanay niya ng ano, ng ginataan. Lubi-lubi, gano'n. Tapos, yun nga, ginataan yun.
Anong lubi-lubi? Bilo-bilo, gag. <laughs>
<laughs> Sige, pagbigyan, bilo-bilo, yun.
Lubi-lubi.
Nagluto yung nanay niya.
Lubi-lubi, kanta yun eh.
Then, nagbiyahe na siya, no? Nung nasa biyahe siya, hindi niya naiwasan yung siyempre, ginataan nga yung kinain mo. Maano kayo, matatay ka.
Oh.
Eh, ayun, pumunta kayo siya sa likod ng driver. Sabi na sa driver, "Manong, Manong, pakibaba naman po ako, pakahinto yung bus." Hindi, masama talaga ang ano ko, sikmura ko. Hindi yan, guni-guni mo lang yan. Sabi niya, di, umandar na ulit yung bus.
Oh.
Pinipigilan niya talaga eh. Di, umandar yung bus. Tapos maya-maya na naman, sinabi sa driver, "Manong, Manong, ihinto mo na, talaga hindi ko na kaya eh." "Wala yan, guni-guni mo lang yan," sabi niya. Di, diretso pa rin yung bus. Hindi na nakatiis si Loco. Doon na siya, ano, doon na siya umebak sana sa likod ng driver. Tapos nagturo yung driver, sabi ng driver, "Ano ba yan? Bakit ang baho-baho yan sa likod? Parang may tumatay ah." "Wala yan, <laughs> Manong. Guni-guni mo lang yan." <laughs>
<laughs> Oh, ano, di ba?
Tayo, tayo.
Ayun o, date.